Halina mga bro at pag-usapan natin to. Nagsalita na si LeBron James sa pagkakatrade ni D'Angelo Russell sa Brooklyn Nets kapalit nina Dorian Finney-Smith at Shake Milton. Una ay kinamusta muna niya sina D'Lo at Max Lewis. Magkakapatid na raw ang turingan nila at ayaw daw nila na may mawawala sa kanila. Pero karanasan daw ang maibibigay ng pagkadagdag sa kanila nina Finney-Smith at Milton. Makapagbibigay daw ito ng katatagan sa kanila at mga makakasama na maglalaro sa malalaking games at napag-aasa na raw ng mga ito ang kanilang mga role sa buong careers nila. At nasasabik na raw itong si LeBron na makasama sila sa kanilang sistema. Ang agarang impact kapag tinawag na raw ang kanilang numero kaya't magiging masaya raw iyon, ang sabi ni LeBron. Nagtamo man ng mga injuries ang frontcourt ng Los Angeles Lakers sa season na ito, ngunit di pa rin dapat sila minamaliit. Sa puntong ito, si Anthony Davis lang ang available na sentro sa kanilang standard na roster. Ilang beses na rin nagamit ng Lakers ang kanilang two-way contract na player na si Christian Koloko. Ngunit ang head coach ng Lakers na si J J Redick ay mas gusto na gamitin ang small ball lineups na si Rui Hachimura ang kanilang sentro. Ang pagkaka-injure din na Jarred Vanderbilt, Christian Wood at Jaxson Hayes ay nagpanipis nga sa frontcourt ng Lakers. At napapabalita na ang Lakers nga ay naghahanap sa trade market ng potential na upgrade sa pwesto ng kanilang sentro. At may magandang balita na paparating ngayon sa Lakers, ang nalalapit na pagbabalik ni Hayes sa paglalaro. Ngunit sa ngayon, si Hachimura muna ang kanilang nagiging sentro sa kanilang small ball lineups. Si Hachimura nga ay naglalaro bilang forward sa buong karir niya, na naglalaro bilang small forward at kung minsan naman ay power forward. At maganda ang nagiging tugon ni Rui sa pagiging sentro niya na nakuha nga nila ang panalo nung linggo sa Sacramento Kings. Sa kabuuan, ang paglalaro ni Hachimura sa season na ito ay solid naman. Nagagampanan niya ang kanyang role at siya ang isa sa mahalagang player sa rotation ng kanilang team. Magbuhat nang siya ay makuha ng Lakers sa trade sa Washington Wizards bago ang deadline ng trade, naging maasahang player nga ng Lakers itong si Hachimura. Sa naging kasalukuyan nilang game, ang mga tira ni Hachimura ay nangibabaw. Ang kanyang shooting career high na forty-five point two percent sa tres na sa huling dalawang games, na-shoot niya ang siyam sa labing dalawang tira niya sa tres, seventy-five percent yun. Nalalaman niya na habang nasa kanila sina LeBron James at Anthony Davis, magkakaroon siya ng mga pagkakataon na makatira sa tres at ang kailangan lang niyang gawin ay ang i-shoot ang mga iyon. Sa kabuuan, si Hachimura ay nakapaglaro na ng twenty-six games sa season na ito sa loob ng hindi bababa sa thirty-three na minuto kada game na siyang career high na niya. Siya ay nag-a-average ng twelve point five points, five point four rebounds at one point six assists habang may shooting na forty-eight point four percent sa field, forty-five point two percent sa tres at eighty-three point three percent sa free throw line. May natitira pang isang taon sa kontrata ni Hachimura pagkatapos ng taon na ito mula sa kanyang tatlong taon na kontrata na nagkakahalaga ng fifty-one million dollars na pinirmahan niya noong off-season ng two thousand twenty-three.